Ako ba yung gago kasi pinamukha ko sa kaibigan ko ang utang niya? Meron akong rule when it comes to money. Kung emergency, automatic counted as bigay. Kung babayaran ako, thank you, pag hindi okay lang. Kung hindi naman emergency, automatic response, short ako ngayon, earlier this month, yung kaibigan ko umutang sa akin. Valid naman yung reason kasi na ospital talaga ang anak. Pinautang ko ng ten thousand kasi emergency naman talaga. Hindi ko sinabi na bigay, utang ang usapan, pero sa mind ko nag-let go na ako sa pera at hindi na din ako maniningil. After a week, utang siya ulit kasi need daw maghanda para sa graduation ng isa niyang anak. Hindi yan emergency para sa akin kaya sabi ko na short na ako for this month. Nagpupumilit na humiram ng five thousand, ilang beses ko na sinabihan na di talaga kaya at budget meals na ako. Hindi na siya nag-reply sa akin. Akala ko okay lang kami, hindi pala. Hindi ko namalayan na ang mga post niya parinig niya pala para sa akin. Malay ko ba naman? Nalaman ko na lang na kasi nag-chat at nag-send ng screenshots sa akin yung isa naming kakilala at tinanong siya kung para kanino yung posts. Sa kwento niya, napakadamot kong tao. Bakit daw hindi ko siya pinahiram eh ang liit naman daw ng five thousand para sa akin. Afford niya naman daw bayaran yung five thousand. Chismosa yung kakilala namin kaya thumbs up lang yung reply ko. Did I confront her about it? Nope. Unfollowed ko lang siya sa Facebook at naka-archive yung chat namin. Tapos, ngayon nag-chat siya sa akin, hihiram ng five thousand kasi magbabakasyon daw silang mag-anak kasi Holy Week at minsan lang sila kompleto. Not emergency para sa akin kaya same lang yung spiel ko, short talaga ako sa pera. Nabwisit ako sa reply niya. Wala ka bang tiwala sa akin? Kaya naman kitang bayaran. Ang taas naman ng tingin mo sa sarili, may pera ka lang. Sino ka ba? Dito siguro ako yung gago. Nag-reply ako ng e-short ang budget ko ngayong buwan kasi pinautang ko sa'yo ang ten thousand noong na-hospital yung anak mo. Hindi pa natatapos ang buwan at hindi mo pa nababayaran yung ten thousand, uutang ka ulit. I got blocked. Yung kakilala namin nagchat sa akin ang post niya. Pinost niya ang cropped screenshot ng reply ko sa kanya at yung mga comments parang ang sama-sama ko ng tao. Bakit ba daw ang damot ko, sana inunawa ko yung sitwasyon niya. Nakonsensya naman ako kasi yung dating ng reply ko. Ako ba yung gago kasi pinamukha ko sa kaibigan ko ang utang niya?
Hindi ka gago. Kaya ayoko nagpapautang eh, ikaw pa nagiging masama. Cut off mo na yan. Hindi ko alam saan nanggagaling kakapalan ng mukha ng mga ganyang tao. Itong mga taong ganito ang dapat pinapahiya in social media. Salot ng lipunan. O P patingin ng screenshots ng post and comments.